Malugod na ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pinoproseso na ang back pay ng mga naluging kumpanya sa Saudi Arabia noong twenty fifteen at twenty sixteen. Interesado rin ang Saudi Arabia na maparami pa ang skilled workers sa K S A. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Bukod sa naging partisipasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, Saudi Arabia, nagkaroon din siya ng ilang pribadong pagpupulong kasama ang ilang world leaders na nagbunga ng positibong resulta. Kabilang narito ang bilateral meeting ng punong ehekutibo kay Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman Al Saud, kung saan napag-usapan nila ang pagpapatibay sa relasyon ng Saudi at Pilipinas. Ayon sa Pangulo, interesado ang Saudi na mas maparami pa ang mga Filipino skilled workers sa K S A.
They are very interested not only in, uh, uh, of course, getting uh, increased, uh, increased contractors and laborers and uh, help and pro- professional skilled workers, mga engineer ang mga hinahanap nila, uh, yun ang mga, mga arkitekto, uh, yun yung mga hinahanap nila dahil marami talaga silang itatayo.
Pero ayon sa Pangulo, kaliwaan na ang siste dahil napag-usapan nila ng Crown Prince na mag-i-invest ang Saudi sa Pilipinas. Iminungkahi raw ng Pangulo na magtayo ng mga pagawaan ng pagkain ng Saudi sa Pilipinas, lalo na't halos lahat ng pagkain doon ay imported.
That will bring jobs to the Philippines. That will also increase our food supply. Uh, so these are the kinds of uh, uh, things that we have been talking about.
Napag-usapan din nila ang unpaid salaries ng nasa sampung libong O F Ws na nawala ng trabaho sa K S A nang malugi ang mga kumpanyang pinagtatrabahuhan nila noong twenty fifteen at twenty sixteen. Pinoproseso na raw ngayon ng Saudi government ang back pay ng mga apektadong O F W.
We are already coming to the point na may, may, uh, na yung detalye na lang ang pinag-uusapan. Uh, yung listahan ng mga claimant ay na nalinis na, uh, maayos na. And we are just waiting for the, uh, for the details to be worked out between the Saudi side.
Kahit wala sa kanyang schedule, nagkaroon din ng maikling pag-uusap ang Pangulo at Crown Prince ng Kuwait na si Sheikh Mishal Al-Ahmad Al-Jaber Al-Sabah. Nabanggit daw ng Crown Prince ang pagkadismaya nito sa nangyaring issue sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait. Matatandaan kasing sinuspindi kamakailan ng Kuwait ang pag-issue ng working visa ng O F Ws dahil sa umano'y hindi pagsunod ng Pilipinas sa labor agreement nito sa Kuwait.
The words that he used were, do not listen to them. This comes from small people. I do not agree with what they have been doing. And in fact, uh, she said, I do not want, uh, we, you, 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 there's, there, there's no reason for you to apologize to us. Dahil noon yun ang hinihingi sa atin, mag-apologize tayo sa kanila.
And sabi niya, as a matter of fact, I will apologize to you, sabi ng Crown Prince, dito sa nangyari.
Matatanda ang pansamantalang sinuspinde ng pamahalaan ang deployment ng first-time household workers sa Kuwait dahil sa pagkamatay ng O F W na si Jullebee Ranara.
Sinasabi ko nga sa ating mga kasamahan that it, uh, uh, just, just for that, worth it na itong <laughs> naging biyahe natin dahil naayos natin yung problema sa Kuwait, which talaga sumasakit ang ulo namin kung paano namin gagawin. But uh, uh, that is one of the that is one of the uh, the the uh, shall we say uh, successes that we can we can record from from this trip.
Ikinalugod naman ng Pangulo ang positibong pananaw ng K S A at iba pang Gulf countries sa Maharlika Investment Fund. Patunay lamang anya ito na mas kaaya-aya na ang M I F mula nang ipakilala ito sa mga potential investor.
I'm uh, confident that uh, uh, once we get it operationalized, once we are able to uh, uh, start uh, talking in detail with uh, not only the investment funds, but even private corporations and other governments as well. And uh, that is, uh, that is precisely the role that we have envisioned for, for the uh, sovereign fund, the Maharlika Fund, and that is uh, uh, what the direction that it has taken.
Tinatayang aabot sa four point two six billion U S dollars na halaga ng business commitments ang nakuha ng bansa sa biyahe ng Pangulo sa K S A. Kenneth Paciente para sa Bayan.